Yun, what's up mga kapinta? Update dito sa ating ginagawan. Ito na yung ating binabarnisang pinto. Ayan. Yan. Tapos na yan. Dead flat finish lang ang uh, ginawa natin dyan. Ito nga pala yung ginamit kong pintura dyan mga lods, mga kapinta. Yan. Ito yung wood stain. Ito naman yung pang top coat niya. Sadolin. Yan ang brand ng pintura. Enamel type siya. Yung kabilang pin main door na lang yung tapusin na lang. Yung isang pintor lang kasama kong gumagawa dyan. Eh, hindi pumasok. Pero hindi ko na ginagalaw yan kasi sa kanya yung pinto na yan. Ayan. Siyempre, respeto tayo doon sa nag-umpisa na gumagawa. Ito ang aking pangalawang piniprepare. So, bali, yung labas lang pinipinturahan ko, binabarnisan ko dyan, yan. Itong side lang na to. Pero ito hindi na. Yan, hinasa namin to, yan. Binakbak namin yung dating varnish niya kasi kumupas na nga, yan. <clears throat> Pati itong isa dito. Ito, yan, naka-wood stain na yan. Tapos ko na lang. Yung kitchen nila sister. Yan. Ah, napakaganda. Mahal yung oven na yan. Hello mga lods, thank you for watching. Have a nice day. Peace out.